So yan guys, ang magandang umaga sa atin lahat mga farmers. Welcome to my mini vlog. So ngayon ay nag-aabono po sila ng palay mga ka-farmers. Topdress. Ito po yung pangalawang area na sinabugan na 0.7 na area. So ayan po sila, nag-aabono na. Ayan. Ayan na po yung palay. So ang inaabono po nila ay tatlot kalahati. Dalawang triple, isang 2500 bago kalahati pa pala ng ano, triple. Bago crop giant, tatlong kilo pala na crop giant. Yan yung ginagamit namin dati sa sibuyas mga ka-farmers. Ayun po si Botong Ski oh. May pupuntahan. Maghanap pa ng pako. Si Patiti. So yung aso po natin ay pinaliguan natin. Ayan, libre yung tubig na yan eh. Oh. Ayan, tubig, ilog. <clears throat> Yung area na yan po, yung madaming pako yan. Oh. Yan, madaming pako yan. Madami na ang dyan ay. Sa damo mga ka-farmers, ang ginamit namin dyan ay Sigador. So nung first application ng pag-aabono, 12 days. So mga ilang araw siya. Pinaperdo muna yung ano, yung palay. Nung lumabas na yung damo, inispray na mga ka-farmers. So medyo malinis-linis ang ano, palay. Pero may damo pa rin yan mga ka-farmers. So hindi naman kaya perfectin yung pag-i-spray, meron at meron pa rin. Sa tanim nga mga ka-farmers, meron pa rin siyang ano, mga damo. Hindi talaga ma-perfect. At least hindi ano, madami yung damo. Konti lang siya.
Ayan guys, si Botong Ski naliligo. <clears throat> Nang konti na lang po yung abonohan nila. Konti na lang. Isang balik na lang po yun mga farmers.
Ay. Hey.
Yan o. Yan, nakabangkulong din tayo. Kasi nga, baka ayaw umandar yung isa. Yung nagluloko yun yung isa na yun. Para pag nagloko, mahila natin. Uwing-uwi na ang mga patuchoy. Naligo yung mga yan. Bango yan. Bango. Daming kuto. So yun mga ka-farmers, last ano na nila yon. Last sa gilid. At uuwi na kami. Ayan o. Ganda-ganda na rin yung palay mga ka-farmers. Ito kasi guys, may patubig to. Ayan o, doon. Doon yung patubig. Yung sa may dulo na yun. So itong tubig na to mga ka-farmers, yan. Doon galing to. Yung patubig nito. Kaya medyo maganda-ganda rin yung palay. <laughs> Hirap na hirap yung adik mag ano, motor.
Sinilas eh.
<laughs> Mahina.
Ha?
Mahina.
Hindi ka man pinupakit ah. Sinilas nila dito inano ko lang. Sama ka mga area yan. Gusto mo, dikit ko dyan.
Sige nga.
Tanggal.
So yung ating Rusi mga ka-farmers ay 10 years. Ay 11 years na yan mga ka-farmers. So yan po yung kaunahan naming motor. Yan po ang kaunahan ng motor ko. Rusi. Bilib pa ako dyan. Malakas. Umaangat. Kaysa sa Badya, Yamaha, wala. Mahina po. Mga farmers, hanggang dito ng ating video dahil tapos na sila mag-abono. Kami ay uuwi na. Mga ka-farmers, God bless.